Magandang araw. Meron tayo ngayon ditong Beat FI. Ngayon, ang reklamo ng may-ari ay palyado. Chinek natin, palyado nga. At tinignan natin yung pressure, fuel pump pressure, okay naman. Yung spark plug, tinester natin yung spark plug cap, hindi na siya tally sa reading. Ang taas na ng reading sa multimeter. Ngayon, chinek ulit natin, in-scan natin para makita natin yung buong data ng mga sensor. Ngayon, ito ang na-find out natin. Masyado nang mataas yung TP voltage niya. Yan, naglalaro na siya ng 0.68 na, which is totally sa Honda ay dapat nag-range lang siya ng 41 to 47 voltage. Kaya, yung iba, ang parameters, sensor, hindi na yan magta-tally kasi apektado na nitong TP voltage na masyadong mataas na. Ngayon, sinabihan natin si client na kailangan na natin itong i-throttle body cleaning kasi mag-aapat na taon na daw to, hindi pa nagagalaw. Kaya, yun. Hinihintay na lang natin ang kanyang desisyon at ito throttle body cleaning natin to at pati ang injector for PMS na para maiayos yung reading ng parameters. Alright.